Hmm, ingay no?
Ayan, oh, ingay, oh. Hey guys.
Tumutunog rin ang belt, pagka ganito tubig, buhusan mo lang nimo. Ayun yun.
Kaya bearing lang yan.
Pag ang makina ba tunog dito, tunog, di ba?
Hmm. Naglalagay ko.
Hindi.
Kanina lang luma gumanon eh.
Dito sa loob ah. Oo. Sa loob ang tunog. Pabuhusan natin ang buka to.
Bago pa.
Ay, anong panahon pag-asa siguro to? Wala na.
Sando.
Parang
Pailang ako, boy.
Eh, buhusan mo kung mawala. Yung belt, buhusan mo. Wala na oh. Oh.
Very good.
Diba? Lagyan natin kandila, mawala yan.
Ay, meron.
Ah, meron pa rin.
Yan pa rin eh.
Ay, hindi belt ng Ray.
Hindi belt, hindi belt, hindi belt.
Tuloy-tuloy eh. Pag nawala kasi yan, sir, belt. Pag, pag nawala.
Oo.
Eh, positive na wala eh.
Ano yan, sir? Sama sa loob ng makina.
Di ba tumaas yung temperature nito?
Hindi, hindi naman tumataas yung temperature. Tignan mo yung ano niya.
Ano nangyari mo, Roy? Makina, no?
Hindi, hindi naman tuloy-tuloy.
Humihinto rin, humihinto siya.
Ayun nga, oh.
Ha?
Nga.
Dito.
Ano?
Pero ba ito ang lakas na kagad ng... Alam mo, blue ba yun? Ano yan? Tanggalin natin yung belt. Kung mawala, dito lang sa alternator.
Ah. Sige, tanggalin natin.
Sandali lang ba?
Tanggalin lang.
Sige, sige.
Tanggalin mo na yun.
Ah, tanggalin mo na, sir. Sige pa.
Martilyo na yun. Dito, papaloy mo. Oo.
Tanggalin natin yung belts. Tingnan natin kung mawala yung tunog.
Tingnan mo kung... Ano yan, sir?
Hawakan mo, ha.
Sige.
Hawakan mo boy ah, baka mahulog boy ah.
Ah, dumiretso.
Sige.
Kadumiretso boy.
Sige. Sige. Sige pa.
Ang talas naman ng ba, ano na yan eh.
Sige. Sige.
Tubo. Oh, tama na, tama na.
Okay.
Yeah.
Sumagad na eh.
So, tanggalin mo na.
So, tingnan natin yung ikot. Baka mawala.
Dito to. Wala.
Wala yan.
Start. Sige sir, testing.
Yes sir, start po.
Pwedeng paandarin kahit walang belt?
Pwede yan sir.
Tanda rin na.
Ilaw lang yung battery niyan pero okay lang. Ilaw lang yung battery sign pero okay lang.
Puta, okay ah. Sir, wala ang tunog.
<laughs>
Wala?
Jackpot.
Jack.
Jackpot!
Wala na.
Jackpot!
Kaya nga, doon lang eh.
Alam na!
Ikaw tayo manin sa alternator.
Hindi, patayin muna. Ma
Umiikot yung crankshaft.
Patay sir, wala na.
Eh, andun kasi na, na, na ganun ako eh. Yung, lubog ako, biglang tumunog siya pag ano eh.
Bagsak. Hmm, kumalabog. So, ala, alamin na lang compressor, yung sa water pump o sa alternator.
Dalawa lang naman yan. Halimbawa sir, papalitan mo ng bearing. Tapos pag wala na, okay na. Kung mayroon pa rin sa aircon, dalawa lang ang umikot yan.
Aircon.
Aircon din, titignan natin.
Okay sir, patayin nyo na po.
Hindi sir, pag napalitan na ng belt ng ano, ay, tuloy na.
Wala talagang tunog. Wala. Wala, walang tunog. Sa alternator madalas tayo.
Alternator muna sir.
Ang papalitan.
Tapos yung water pump.
Bearing lang.
Saan pa nakabili yung bearing na?
Hindi, wala na.
Kung, kung hindi nawala yung tunog, sa makina yan.
Mas, <laughs> ma mas malaking gastos.
Oo.
Nawala naman, nawala, di ba? Nandito.
Oh, narinig naman.
Wala naman, di ba? Okay na.
Wala na, wala na.
<laughs> Oo.
Ito, kahit tatlo tumingin.
Sige, balik ko na ha.
Balik na.
Ah, tunog eh.
Oh, sige.
Sige.
Ako naman, kainano ko, hindi tayo dito kasi may langis ako eh. Ang inaano ko, buma bumaksak ako sa malalim eh.
Tsaka,
Mas maganda sir, sigurado na, nawala. Kasi,
At least hindi sa makina, puting ina.
kasi kung makina, biro mo, baba yung makina, ka,
mahirap yan.
Ay, hindi ko nababalikan sa kanya to.
payat ang fifty mil ang gastos, eh, payat. Pag overhaul.
Grabe, pag overall na yun. Kasi kung ano, matuyuan, pwede pa.
Kaya siyempre, bago naman desisyonan, pagtanggalin mo muna sa labas.
Nag-overheat, baluktot.
Mahal sa kasa.
Tek, bigyan mo kay Nemstay.
Ganun, ganun.
Yun, oh.
Hmm. Ah, ano yan? Sa alternator yan.
Rinig mo, sir? Alternator bearing to. May, oh, may sinasabitan doon sa may diode. Ayun, oh. Narinig mo, sir?
Hmm.
Yun. Rinig na natin. Confirm.
Confirmed.
<laughs> Confirm.
Sa alternator bearing.
Hmm. Asa? Ayun mga lodi, bali, yung tumutunog mga lods, eh, inikot naman isa-isa. Yung alternator talaga yung may gaspang ng konti. So, i-check yung alternator kung doon ba talaga nagmumula yung uh, tunog. Kasi, maaaring bearing yan. So, papalitan ng bearing kung halimbawa na sira talaga. Okay? So, may konting-konting tunog kasi dun sa may alternator. Then, kapag ka lumalakas, syempre mataas yung R P M. Kapag pinihit natin ng kamay, hindi rin naman natin matetest. So, may konting-konti sa alternator, yun yung unahin natin. Okay? So, yun lang mga lodi, ilalagay na tong belt. And, ganun lang yung pag-check kung halimbawa na may problema sa makina, may tumutunog. Eh, baka sabihin kasi ng iba na overhaul. Eh, alam niyo naman kung magkano yung overhaul, umabot ng mga fifty mil mahigit yan. So, simula muna tayo sa mga basic para malaman natin kung saan ba talaga nagmumula. Hindi mo naman sure kung sa makina ba talaga o sa ibang pinanggagalingan ng tunog. Akala mo siya ay tunog, uh, sira na yung mga bearing sa loob. Eh, bagong-bago pa to. Nasa two years pa nga to. Eh. Hindi naman siya nag-overheat, hindi rin naman siya natuyuan. Okay, so yun lang ng mga lodi. Eh, binalik na rin dito yung uh, belt. Okay na okay na to. So, ang gagawin natin is alternator checking sa bearing kung uh, bakit ganun or tumutunog yung mga diode, sumasabit or kahit ano dun sa alternator. Kaya dapat i-check. Okay, so yun lang. Sana maging aware yung mga expander user pagdating sa ganitong tunog. Okay, baka sabihin kasi ng iba na overhaul na, hindi naman pala. Okay, thank you so much po. Jherfix nga pala.